Alam mo ba?
Kasing cute man ng mga pusa kapag maliliit pa, paglaki na may kinatatakutan na. Ito ang mga tigre, isa sa pinakamapanganib na hayop sa buong mundo. Mayroon silang matitingkad na orange at black strip coats na nagsisilbing camouflage. Magaling din silang lumangoy at madalas manatili sa mga ilog at sapa. Tuwing ika-29 ng Hulyo, ginugunita ang International Tiger Day. Layon ng pagdiriwang, mas palawakin pa ang ating kaalaman sa kahalagahan ng pagprotekta sa mga tigre, maging ang kanilang tirahan. Sa Pilipinas, madalas sa mga zoo lamang makikita ang mga tigre. Wala kasing natural habitat sa bansa para sa hayop na ito. Alam nyo ba na bagamat isa sa pinakakilalang hayop, ang mga tigre, kabilang na sa mga endangered species o mga hayop na malapit nang maubos? Katunayan, sa buong mundo, mayroon na lamang 5,600 na mga tigre. Higit 3,000 rito nasa bansang India. Naubos na raw ang mga ito dahil madalas silang patayin para gamitin ang kanilang mga balat sa paggawa ng iba't ibang mga produkto. Ngayon, alam mo na!